Sa kalikasan.
Oo.
Ayun. Ito anak niya to, si Marimar.
Ah, Marimar.
Mm-hmm.
Hello, Marimar.
Dito Marimar, dito, harap doon.
Marimar, halika. Video tayo. Yan, mga kaigala, si Marimar daw. Dati kasi, nung una nakita ko dito, sabi nila, yun daw yung ama. Ito, si anak na to, si Marimar. Ilang, ano, buwan?
Taon na po ito, eighteen years.
Ah, eighteen years. So, uy, dalagang dalaga na si...
Dalagang dalaga na.
Nagdidibo na, kadidibo.
<laughs> Pwede na ligawan, nakadibo na.
Kailan, kailan lang ang dibo nito?
Nakadibo na po.
Ah, oo.
Nakadibo na.
Tapos na, kadidibo lang daw pala. <laughs> Ay, yung mga kawasap, hindi natin naabutan. Ayan. Ito mababa ito.
February, February.
No? Kung, kung, kung ano kasi, kung, kung inaakala niyo lahat ng wildlife is ano, wild, matapang, hindi. Dito sa ano, ma-, ah, Malabon Zoo, iba ang mga hayop dito. No? Mayroon silang human behavior. Kaya yun, no? Tignan mo.
Nag-juice po.
Pwedeng mahawakan?
Oh, pwede. Yakap nyo, akbayan nyo. Pwede kayo umakyat.
Akyat. O, teka lang, aakyat ako mga kawasap.
Pwede ka umakyat. Yan, ready.
So, ayan, si Marimar ha. Dito, kung gusto, kung gusto niyo ma-meet si Marimar ng ano, personal, ah, punta lang kayo sa Malabon Zoo.
Personal.
Malapit lang to. Ako, actually talaga, Tagalungos ako, tinatanong ko pa to. Itong location na to kasi, oh, siyempre sa katagalan ng panahon, nakalimutan ko na.
Hello.
So, ayan siya, oh.
Napakalapit lang po. Uh, ano, Potrero Elementary School.
Babae siya, babae, eighteen. Kadidibolan daw si Marimar. So, ayan. Hmm.
Minom siya ng juice.
Umiinom siya ng ano, umiinom siya ng big, si Zoe.
Cisco, Cisco.
<laughs>
Cisco juice.
Kaya kayo, kung gusto niyo ma-meet si Marimar sa personal, punta na kayo sa Malabon Zoo. Mabait yan. Oh, yan siya.
Nakaakbay pa sa'yo.
<laughs> Oh, nakaakbay.
Pwede nyo akbayan yan, boss, kung gusto mo.
Ha?
Yan, pwede mo akbayan yan. Yo. <laughs>
Ah, may kami ni Marimar, oh. Kinakain na ni Marimar yung ano, shit ng ano.
Sinisimot niya, sinisimot niya yung ano.
So, uh,